Welcome back to my channel, guys. Nandito naman ako sa Tanjung Bato para sa jogging. Ayan, ito yung pinakang parking lot area nila, guys. Maraming nagja-jogging dito. Kita nyo naman. Time check is 6:36 p.m. But still, maliwanag pa po ang lugar dito. Pero hindi naman tayo magpapagabi lang. Low tide ngayon, guys. Tingnan mo, ang layo ng inabot ng lupa, ng mga buhangin. Doon sa pangpang mismo, ang layo. So, nakakapaglaro sila doon. They play. Ang lawak. Dati ang haba ng tubig, ang tubig dun, nandun na sa mga batuhan. It's low tide now. Right time. Ayan, ang init-init pa dito, guys. Shoutout po sa inyong lahat and welcome again to my channel. It's been a long time na napunta ako ulit dito. So, dahil kailangan natin ng energy, exercise pa more. Ay, grabe ang tirik ng araw, oh. Dito pag pumunta ka dito. Pero, almost 6 na. 6 p.m. Kami tumatakbo. Low tide ngayong araw na to, oh. Grabe, oh. Ang itim ng tubig. Dati, ang lalim na dito ngayon. Puro lupa na siya ngayon. Low tide siya ngayon, guys. Sarap pumunta dito. Punta na kayo. Shout out dito sa mga ka-Aces team ko na malapit lang dito sa Muara. Pwede na kayo mag-jogging dito, guys. Sarap mag-jogging dito. Grabe, sikat ng araw.
Ang dami dito yung mga nangangawil. Oh, mamimingwit sila. You know, mamimingwit sila. Yung mga yan. Pag gusto niyo mag-picnic dito guys, pwede kasi meron silang cottage din dito sa dulo. Yan guys, oh. So make sure lang marunong maglinis pag pumunta dito dahil bawal magkalat. So another one round again. Let's start jogging again. Second round guys. Ayan. Hingal din. Sarap mag-jogging dito. Yung mga namimingwit dito guys. Ayan sila. Ang paglubog ng araw.
Guys, tapos na ako mag-jogging. Tama na yon, enough. <laughs> 5 rounds kasi ang tagal kong hindi nakapag-jogging. So, tanawin natin ang magandang lugar ng Tanjung Bato dito sa Brunei, Muara. And see you next time, guys. Shout out to you all! Actually, tapos na ako. So, this is the ended of my video. So, shout out sa inyong lahat, sa mga taga Brunei dyan, sa Muara. And of course, shout out to Ken Channel TV and Leo Magsino Vlog para sa aking YouTube channel. Please support, guys. Paki-share and likes po, guys, and subscribe.